Ooh, ooh,
<laughs> Ano ginagawa mo?
Napatayin yung baso na to sa one K.
Hindi mapapatayo yan.
Magpapatayo.
Okay.
Kapag napatayo mo yung baso na to dito sa one K ganyan, sa'yo na tong one K.
Ah. O, sige. Tatry ko. Ah, sige.
Walang try! Walang libre try!
Wala libre, may bayad.
Oh!
Ah, sige, may pera ko dito. Ah, twenty. Pwede na twenty.
Aba na yan.
Ah, sige. Ah. Ilang try to?
Sayang!
Isa lang? Nakabahan ako ah. Map, baka naman imposible ito, be. Ganyan, pwede pa ganito.
Bawal!
Pag ganito lang.
Oh!
Paano mo mapapatayo ito dito? Napakalambot nung pera, be.
Eh, bawal yan. Original na pera yan. <laughs> Hindi kaya.
Ah, sige, alam ko na. Tatawag ako ng backup. Tatawag ako ng backup. Tawagin ko yung mga iba nating kapatid pag nagawa nila. Ako magbabayad sa mga try nila. Mas matatalino yung mga yun eh. Ano, game.
Yan!
Eto, si Not Not, kumakain pa. Eh, hindi ka magbayad. twenty kada try eh.
Gagawin.
Ipapatayo daw to dito. Eh, imposible. Oh, gawin mo ng kahit anong paraan na pwede mong gawin.
Mm. Uh, bawal, bawal ipagdikit ha.
Ha?
Bawal.
Ah, bawal, bawal ganito, hen.
Oh, bawal.
Sayang, yung pa na may gagawin ko. Oh.
Tapos bawal din baliktarin.
Oh, sige. Oh, sige, sige, sige. Dami mong alam.
Papatayin ko. Paano tatayo yan?
Eh, yun nga ang ano, hindi ko alam dyan. Eh, kaya daw yun eh. Pag di niya na kaya, yari sa atin yan. Sige, try mo.
Hmm. Hindi niya kaya.
Kailangan dyan, dahan-dahan lang. Yan na, dahan-dahan lang yan.
Ulo, kahit, kahit dahan-dahan eh.
Eh, gagawa mo paraan.
Tatayin ka?
Oo.
Pwede ba kan?
Paano mo hawakan?
Bawal! Bawal!
<laughs> Bonak.
Sige, hawakan mo. Basta bibitawan mo agad.
Ah, bibitawan din. O, sige, try mo nga yun.
Oh, sige, sige, sige. Dada.
Hawakan, tapos bibitawan mo. O, bitaw.
Bitaw!
Pwede na yan.
Bitawan mo.
Tumatayo, tumatayo.
Wala. Sayang twenty sa'yo.
Wala.
Meron makakahanap ako dito ng technique. Asa si Malagat? Malagat!
Sila ay isang mahinang nilalang.
Ah, ito. May backup ako. O, twenty. Para tong peryaan eh. Bago ka makapag-try, magbabayad ka muna.
Hmm, bayad po.
Ayan.
Malolos lang po.
Nakaka-sixty ka na ha. O, ikaw. Ang gagawin lang dyan, ano? Paano gagawin doon, Day? Papatayin dito?
Oh, kapag napatayo mo, bawal mo iganyan.
Ah, ah.
Bawal mo din iganto.
Ah, oh, sige.
Ganyan. Kasi mas taktik yan eh.
Ilang try yan? Ilang try?
Sa.
Ba't lang?
Isang try lang yan ah.
Dapat dalawa man lang.
Oh, wala.
Hindi!
Ah, sige, ikaw.
Bawal gawakan?
Dapat, bawal mo hawakan yung one K ng ganon.
Oh.
Ah, sige.
Dapat,
Ang dami mong alam.
Ah, game.
Sige.
kasi I'm brain. Hoy, bawal nga ganyan, di ba?
Eh, sabi mo dito lang.
O, bawal din ganto.
Oh, sige.
Ay, pwede pala yun, oh. Nako. Pwede, eh, kinakabahan na yung bangka, oh. Nakaisip ako ng technique. Yari ka sa akin ngayon.
Pwede lang yung Tampax.
Bawal!
Tampax. Ah, sige.
Hmm, malambot.
Sige, dahan-dahan na kailangan niya.
Na!
Dahan-dahanin mo lang.
Hirap.
Dahan-dahan. Ayan, oh.
Ten, ten!
Saan mo, bis? Ala. Pero nakahanap akong technique. Ah, sige, sige. Tataya ako ng malaki.
Ang hirap.
Pag nagawa ko, ah, pag nagawa ko, one K. Ah, sige, one K tataya ako. one K, tas akin na lahat yan. Yari ka sa akin ngayon.
Business yan ah.
<laughs> Kakapalan ko yung tupi. Yun, ano, nakikita akong tricks eh. Oh, ayun na, tumatayo na. Oh. Ayun lang, ayaw tumayo. Putik na yan. Hay!
Pag sinabi kong bitaw, ah.
Ah, sige, ayan, oh.
Bitaw! Ano?
Oh, sige, hindi. Pagka, pagka di mo nagawa, pag di mo nagawa, sasoli mo sa amin pera.
Ah.
Oh, sige. Oh, game, ha.
Easy one K.
Ah, <laughs> five dollars, ah.
Five dollar.
Easy one K. Sige.
Wala ka na naman.
Yan.
Sosoli mo sa amin pagka di mo na ano yan, ha.
Ah. First, ipopold natin siya ganito.
Ah?
Tapos, et, sunod, iaano natin to. Hmm. Hmm.
Sige, tinupi ko din kanina yung akin, ah.
Eto, ganito. Yan. Second, igaganto natin yung isa. Tapos, bubuka yan ng ganyan.
Oh.
Tapos, igaganyan natin. Wait lang.
Naku, mali din ata to. <laughs> Mali din ata siya. Kinakabahan, oh. Mali ka! Amin na yung pera! <laughs> Amin na yung pera na yan! Amin na yung pera mo. Hala! <laughs> Ano na, be?
Last night, I showed you one thousand, one thousand twenty, one thousand forty, one thousand sixty, one, one, one thousand sixty-five. Easy money.